Ayun po, magandang araw po. Nandito tayo sa loob ng free range area natin. No, kasama natin yung mga alagang baboy, mga kambing nandito. Yan, binibigyan natin sila ng mga pagkain. Ito mga baboy natin, nagkakulay silang ganyan. Sobrang mainit kasi dito ngayon. No, although dito sa area na ito, hindi ganun kainit pag nasa ilalim ka ng kawayanan. No, so sila ay naliligo doon sa baba. Meron silang liguan doon. Naliligo sila dyan. Yung kaya nagaputik to. Maganda dito sa mga baboy natin, no, hindi sila nadumi doon sa liguan nila, no, kasi talagang kuan sila. No, ito yung maganda sa mga baboy minsan kahit na ganyan nagkakulay-kulay na ganyan, pero hindi sila ganun ka ang dumi, no, kasi ang mga kulay nila putik, galing lamang yan doon sa mga <laughs> putikan sa dumi. Ayun, nanghahabol na yung mga baboy. Ayun na, umuwi na sila. Nanghahabol kasi gustong kumain ng feeds. Na, minsan kasi binibigyan din natin ng feeds ito. Yan, halo-halo ang binibigyan natin sa mga alaga natin dito. Yung iba naming alaga, yung kambing nandun sa unahan. Yan, yung mga baboy <laughs> natin nandun nagkakagulo na. Nanghahabol. Yun, no. So sa baboy, umaga, hapon, pinapakain natin. Sa kambing ay no need naman na laging pakainin. Kasi yung damo dito ay sapat pa naman sa kanila. And dati kasi matataas yung damo dito, nilinis. So ayun yung mga kambing natin. Walang problema yan, kahit saan na sila ay kumakain na yan ng mga pagkain sa paligid, yung mga damo-damo. Ayan o. Pag may dala kang timba, sumusunod yung mga baboy. Kasi nasanay sila na yung pagkain nila ay diyan nakalagay. <laughs> Kaya lang, dahil maputik nga sila, yun na nakakatakot kasi puputikan ka rin nila. <laughs> Yun na, sumusunod yung mga baboy namin. <laughs> Oh. At yung barako namin kambing. Diri! Oh, ayan o. Palibutan na siya ng baboy. So dito sa mga alaga, eh ganyan sila. No, napakaputik lang dahil ngayon naliligo sa putikan. Dahil free rin sila dito. Doon yung bahay ng kambing natin, yung kainan ng baboy doon sa unahan. No, so ayan, yan yung kanilang free range area. Diyan sila nakain. Ibang kambing natin nandoon lang. Yan, may mga niyog din dito, may mga kalamansi. At marami-rami pang mga iba pang mga halaman na nandito. Yan, may mga bagong tubong kalamansi. Yan yung mga susunod na papalit dito sa kalamansing ito. No, so yan. Hindi yan tanim dito, kusang nabubuhay. No, siguro dala ng ibon yan. Saka may mga puno dito.
Iniwan na nila yung binigay kong kangkong kanina. Mahabol na sila, kanila ipakainin na ulit sila. Eh, ang oras ng kainan nila, umaga hapon lang. Eh, ngayon ay tanghaling tapat pa. Binamerienda na natin ng kasaba. Pero kulang pa rin yon. Ayan sila, no. Dirik! Doon naman sa unahan, yun yung mga pabo naman dyan. Ito yung bahay ng kambing, no. Linisin na naman. Araw-araw nilinis natin to. So kailangan din na naman linisin to para hindi naman magkasakit yung mga kambing natin. Ayan. Akyat muna ako dito. At dito naman din linisin natin to. O, ayan, o. Dungis na. So ito nililinis natin lagi ito. Natanggal natin itong mga dumi ng kambing. Para pag uwi nila, winawalis lang natin yan. Para pag uwi ng mga kambing natin ay malinis na ulit. Hindi nila maamoy yung mga dumi nila. Kasi nakakasama sa mga kambing natin yung dumi. Kaya ito, sadya to, itong sahig na to, may space siya na ganyan para madaling linisin, no? Mga laglag na lang. Ayan, no. Ito may nilagay dito yung asin at molasses dyan. So unahan naman yung mga pabot manok natin nandyan. At yung mga baboy natin ay dito. Oh, dito na naman sila. Kambing natin, yung ibang kambing nandun pa, gumagala, kumakain. So ayan, no, ay tapusin ko lang yung paglilinis. At wala tayong taga-video ngayon dito, wala tayong kasama. Oh, ayan, pwesto natin.